Magandang umaga po, Doc Albert, Asec.
Magandang umaga. Good morning, uh, D J Chacha and Sir Mon at sa ating lahat ng tagapakinig.
Oo. Asec, ito nga no, tumataas yung bilang ng mga kaso nitong pertussis, not just in Quezon City, but in also some areas po dito sa Pilipinas. Paano na po ang plano dito ng D O H lalo't ang dating po ng mga bakuna ay sa Hunyo pa?
Yeah, yeah, right. Tumataas talaga. No? Nakita namin yan. Uh, that's why we announced na nag-caution na kami na meron tayong increase talaga tulad na nangyayari nga sa paligid ng ating bansa. But more importantly, the action is, uh, nakamonitor ako kanina, no? Ay, tama yung sinabi ni Usec Tayag na umaasa tayo sa mga bakuna na darating by June. But the good news is, we don't want to give a timeline now kasi ina-accelerate namin. Ayon sa aming procurement service, we can actually shorten the timeline. Pero ayaw namin mangako, mas mabuti nang dumating siya at sabihin <laughs> namin dumating siya kaysa sabihin namin na Mayo or Abril tapos hindi naman dumating. So the, the point of the D O H is there are three million doses already on order kasama yung one million na sinabi ni Usec Tayag. And we're doing as fast as possible na dumating yung ating bakuna. I heard, uh, sinabi nga ni Doc Rolly sa Quezon City, no, nagbigay kami ng one thousand five hundred uh, sa Q C mula dun sa mga rehiyon na hindi naman gaano kataas yung ating mga kaso. So yung ating redistribution ng mga existing, meron tayong on hand, sixty-four thousand four hundred sa ating inventory. This is nationwide, hawak na po natin ito. At amin pong rini-redirect sa mga lugar na scientifically we show the data, tumaas talaga yung mga kaso.
O, ang problema po dito, itong sixty-four thousand, ito po ba yung sa mga, ah, health centers at, ah, libre para po sa ating mga masang kapatid na nakatutok? Kasi binabanggit din ni Doc Rolly kanina, may ilang mga available silang nakikita pero may kamahalan nga daw po yung presyo nitong bakuna.
Mm-mm. Tama yun, D J Chacha. Alam natin na ang departamento, ang kagawaran ng kalusugan at ang ating mga local government ang sandigan ng masa para sa mga libreng bakuna. So yun yung sinasabi natin, yung sixty-four thousand four hundred, wala ho itong gastos sa ating mga kababayan. Ito po yung ating ibibigay kasama ang ating mga local government units tulad ng Quezon City kapag ito po ay na-distribute.
Asec, uh, Mon Gualvez po. Sir, uh, gusto ko lang linawin naman yung part na ano, yung risk na mahawa at ma, ma- magkaroon po ang mga adults.
Yes.
Kasi parang may sinasabi din po si Doc Ron, Ron, Roger Solante mm. na yung mga elderly who did not get vaccinated against, against pertussis, mayroon pong risk. Can you just clarify lang po yung ganitong klaseng uh, information?
Right. Uh, historically talaga, ang pertussis, ang kanyang uh, parang nagdadala, no, ang carriers niya dati noon, yung mga matatanda, because uh, actually, uh, if you will read the medical literature, mula sa mga nanay papunta sa mga bata, nauubuhan nila.
Hmm.
But this was before, no? Ngayon, yung sinasabi ni Doc Rolly na aning aming alam rin naman at nakita, Ang ating mga matatanda na alam nilang, kung, lalo na kung alam nilang di sila bakunado nung dati pa, maganda po na sila rin ay magtanong sa health center kung kailanganin nila. Typically, ito yung mga uh, talagang matatanda, yung mga immunocompromised. And the reason is, they could actually bring the bacteria sa mga bata. Pero hindi lahat ng matatanda, no? Linawin ko lang po sa ating mga tagapakinig, sa ating publiko, na karamihan sa ating populasyon ay nabakunahan. Malamang sa malamang kung tayo po ay pinanganak noong nineteen sixties, seventies, uh, uh, sorry, seventies, eighties to nineties, yan yung mga panahon na matataas, no? Sinabi nga ni Usec Tayag, there was actually a golden age of vaccination na halos ninety percent ng population na babakunahan. Yun po yung mga chikiting nung eighties and nineties.
Mm-hmm.
At uh, sa panahon na yan, uh, kung tayo po yung matatanda ngayon, uh, malamang sa malamang ay bakunado tayo.
Ito po ay one time lamang na bakuna. Ibig sabihin yung mga elderly po talaga nating mga kababayan, yung mga pinanganak po, ah, before eighties and nineties, do they need to be to get vaccinated po ba, uh, Asec?
It will depend on the personal circumstances, no? Kung tayo po ay uh, immunocompromised or yung talagang mahina po, and it's actually a good recommendation na magkaroon po ng uh, booster, no? And typically sa matatanda, sa adults, ang booster, uh, one shot lang yan every ten years, no? Yun yung typical recommendation natin.
Ah, mm-mm.
But at this point, um, parating nga yung three million vaccines, we would recommend, hindi, hindi namin tatanggihan, no, Mon and the D J Chacha, but we would recommend na habang inaantay natin yung bulto na parating na bakuna, yung ating sixty-four thousand four hundred, paunahin muna natin yung mga bata kasi yung mga bata, sila yung mas namamatay, nakita natin sa
Ah, mm-mm.
Mm-mm.
datos. I, I also noticed when you were interviewing Doctor Rolly, and we concur sa D O H, medyo mabibilang if at all, wala pa kaming naririnig na adult na namatay dun sa current uh, para bang outbreak natin. So we are actually up- updating the data. We'll update you kung may ma-pick up kami na mas matanda sa eighteen.
Oo. Asec, ang total number of cases sa buong Pilipinas itong pertussis, ilan na po as of now?
We are still uh, holding on to our numbers earlier reported, four hundred ninety-three as of uh, the tenth week of the year, no, compared to twenty-three cases in the similar period last year. So nasa four ninety-three pa rin tayo. But kung hindi man ngayong araw or bukas, darating yung updated na data nationwide.
Oo. Tapos kanina po sa Quezon City, ang binabanggit ni Doc Rolly Cruz, um, uh, twenty-two days to twelve years old yung edad. So halo-halo na po itong four hundred ninety-three cases. Are these all kids? Infants po ba ito or may adults din po dyan?
Yung ating four hundred ninety-three cases dun sa latest update namin, um, it's really mostly uh, kids. Uh, I'm still checking my notes pero wala akong nare-recall na sinabi na adults eh.
Mm-mm.
So uh, we will be updating that as soon as possible kasi nga today or tomorrow darating yung latest data set namin.
Opo. At mostly kids, sinasabi nyo nga po, uh, out of the four hundred ninety-three cases, ilan na po ang fatalities dito?
Ang fatalities natin, teka, yung nahahalo ko na yung data, measles yung iniisip ko eh.
No problem.
<laughs> Uh, yeah, um, I, I don't have the numbers with me right now, uh, but uh, it's safe to say it's uh, less than ten uh, out of the four hundred ninety-three.
Sige lang po. Mm-hmm. Okay. Less than ten. So, um, yung five cases na namatay na nasa Quezon City, dito pala po talaga sa Q C ang pinakamaraming nasasawing sanggol.
Oo.
Kung sampu ang fatalities, ano?
Yan yung, yan yung sinasabi ko kaya kailangan mag-update kasi it's possible na yung datos ni Doc Rolly includes after the tenth week na kasi mas ano sila eh, mas mabilis yung updating dahil live sila eh.
Mm-mm, mm-mm.
So once we get the data, isi-synchronize namin.
Yes, sa L G U sila. Opo. At nagkakaroon din po ba ng contact tracing kagaya noon sa COVID?
Yes, yes. Uh, actually, um, when when we discussed itong uh, pertussis, uh, syempre careful rin kami dahil alam namin may konting trauma <laughs> yung ating mga kababayan. Pag ginamit namin yung terms na contact tracing, face mask, di ba, wash your hands, parang, parang sounds like twenty twenty-one, twenty twenty-two. Paalala sa ating mga kababayan, yun pong mga paraan na pagresponde sa outbreak ng pertussis, yan po talaga yung standard na protocol na ginagamit sa lahat ng mga infectious diseases. So yung tanong ni D J Chacha na nagko-contact tracing ba? Yes po. Ibig sabihin kapag nalaman ng uh, local government natin na merong bata or matanda kung meron man na may pertussis, tinitignan yung uh, household niya, yung paligid kasi nga uh, nauubo yan, no? Nahihinga siya. Tapos uh, sila yung uh, kinakausap at yung protocol for quarantine and isolation, linawin ko lang po, quarantine para sa tao na wala pang sakit, inoobserbahan, isolation para sa mga taong kumpirmadong may pertussis. So yung quarantine natin, hindi actually pinapastay at home, pinapamonitor yung mga close contact.
Oo.
No? Malaking pagkakaiba yan kumpara sa COVID nineteen na noon, alala nyo po, no, pag kayo ay close contact, stay at home kagad ang protocol.
Mm-hmm.
Ito, pwede pa rin pumasok basta naka-face mask, minomonitor kasi alam natin na meron namang gamot at merong bakuna.
Mm-mm. Et, uh, since nagkakaroon na tayo ng contact tracing, um, dun sa pinakaunang kaso po ng pertussis, uh, may ano ba? May history ba yung mga magulang or mga na, nalapit dun sa sanggol o bata na lumabas ng bansa o talagang dito po sa atin nagsimula ito?
Ah, okay. This is this is not an imported case. No? This is a local transmission. Um, again, compared to COVID nineteen, yung kwento ng COVID nang galing sa labas, pumasok sa bansa, kumalat sa buong mundo. Yung pertussis, matagal na yan nandito.
Yes po.
So local transmission to. Tama si Doc Rolly, no? And uh, I'd like to also emphasize the message na it's a combination really of uh, low demand, hindi masyadong nagpapabakuna dahil maaaring may hesitation or hindi alam ang uh, uh, saan kuha ng bakuna, and also problems in supply, which is a mix of the pandemic situation na hindi nakadeliver ng vaccines and also at the same time, yung ating uh, current uh, para bang estimates uh, hindi pa masyadong tinaasan. So yun yung combination kung bakit nagkaroon tayo ng re-emergence ng pertussis. Pero matagal na siya.
Opo, Asec, ah, eh, syempre nababanggit nyo nga po, ayaw natin ibalik yung fear o yung parang, ah, takot nga po ng tao nung twenty twenty, twenty twenty-one. Pero Do we, will we require face mask? Ah, oo, di ba?
Nako, yan na nga ang tanong ko din.
Mm. <laughs> Yeah. Uh, actually, um, I, I remember D J Chacha a few days ago, uh, nag-usap rin tayo, no? And uh, I, I like how you asked it, diretsahan. Magla-lockdown ba? And sumagot kami, hindi. <laughs> Diretsahan ka agad.
Oh, kasi yun ang takot ng mga tao,
Ikalawang question.
Oo.
Asec. Even kami ni Mon,
Oo.
Kasi ubo eh.
nandito na tayo sa media, nakakausap namin kayo.
Mm.
Ah, every time nakakausap kita, mas kumakalma ako bilang isang magulang kasi meron din akong toddler eh, no?
Oo.
Tama.
At buntis pa po ako ngayon.
Yes, yes.
So ngayon iniisip ko na hopefully by the time I deliver, eh talagang wala na po itong pertussis. Ayan din ang worry ng mga magulang ngayon, eh yung pag-face mask.
Yes.
Sa adult magagawa natin yan, but with kids hindi eh.
Sa bata, hirap silang huminga eh.
So di, medyo
Understood, understood.
Mm.
mahirap, opo.
Mahirap. Oo. Ang recommendation namin is the same. So it is not required, it is voluntary, but the D O H is very consistent. Sinasabi namin, highly encouraged, highly recommended. Kasi uh, napansin natin, no, nung panahon ng COVID, sabihin mong required, hindi rin naman tama yung pagsuot. But now when we say highly encouraged, tama yung pagsuot, number one, para talagang selyado sa paligid ng muka. At number two, yung punto sa mga bata, totoo yun, mahirap talagang ipag-face mask ang mga bata, lalo na yung mga younger than five years old. Pero tayong nakapaligid sa kanila, we can actually wear the masks ourselves para maprotektahan sila.
Ayun ang better. Hindi makakapag-face mask ang mga bata, especially the, the infants.
Oo. Y- correct.
Pero yung mga matatanda sa paligid at kung lumalabas po kayo lagi, kayo na mismo ang mag-ingat para sa mga anak ninyo.
Tayo na. Oo.
For pregnant women, ngayon nagbibigay yung mga O B, uh, na, o mga doktor ng flu vaccine eh, para sa mga buntis.
Mm-mm.
Uh, will it, uh, parang ano po ba ito?
Yes.
Safer po ba ito? At uh, kumbaga makatutulong po ba ito? I'm sorry, yun ang tanong. Makatutulong po ba ito para mas hindi mahawa ng pertussis?
Yeah, maka, uh, yung flu vaccine, uh, hindi siya directly rumiresponde dun sa pertussis kasi magkaiba sila ng organismo. Si pertussis, yung bacteria, si Bordetella pertussis, si flu vaccine, uh, the influenza virus. But ang maganda, pag nagpapabakuna sa flu, at hindi lang para sa mga buntis, pati yung mga matatanda, no, yung pneumococcal vaccine, flu vaccine rin yan eh. Pagka ikaw ay nabakunahan laban sa uh, flu, sa trangkaso, yung simptomas ba na ubo, nawawala.
Oo.
So hindi ka matatakot, hindi ka malilito. Kasi ang nangyayari ngayon, uh, parang nung COVID rin, no? Parang konting ubo lang, iisipin natin, hala, meron yata akong pertussis, meron akong ganyan. But alam natin na kung tayo ay bakunado laban sa flu, then hindi lalabas yung ubo galing sa flu. And again, to reassure ang ating kababayan, no, hindi naman reassurance but a reminder, yun talagang tunog ng ubo, ng pertussis, ng tuspirina, meron siyang unique talaga eh. Uh, a lot of the media have already played the recordings and it's very helpful kasi it calms people na pag hindi ito yung tunog, hindi ito yung pertussis.
Ayan. Ah, well, Asec, pwede ba mag-ano naman kami, mag, ah, switch into other topic? Kasi, ay, teka, may, may parang isa tanong lang dito.
Sure.
May pahabol na tanong lang dito yung ating pong mga
O, may pahabol na tanong lang po.
Mm.
Oo.
kasamahan.
Asec, kasi nga, we are saying na June pa darating yung bakuna. Bakit lang po ba, for the record, bakit lang po ba June pa? Kumbaga, parang two months pa yung pagitan bago po dumating itong bakuna na, kumbaga, kailangan na kailangan na rin po natin.
Right. We agree, kailangan na kailangan. Kaya nga sabi sa akin ni Secretary Herbosa kahapon, baguhin mo yung timeline, <laughs> hindi yan June, mas maaga pa dyan kung kakayanin. So, yung sinabi niyang kung kakayanin, yun yung sagot dun sa tanong mo, Sir Mon, no? Yung procurement process kasi natin, meron talagang mga steps na sinusundan. So, ang, ang pinagkaiba ng gobyerno sa pribado, pag pribado, pag gusto nilang bumili, basta may pera ka, punta ka dun sa supplier, bili ka. Tayo, meron tayong sinusunod na proseso. We do it as fast as possible. Meron naman tinatawag na emergency procurement. So yun yung mga inaaral namin ngayon. Yun yung trabaho namin na siguraduhin makarating kagad without breaking any rules. Kasi ang mahirap dyan, kapag nagmadali tayo, tas alam mo na, nagbayad ka ng pondo, eh nangyari na yun dati, hindi ko na sabihin kung anong bakuna, kaya nga nagkaroon tayo ng hesitancy eh.
Mm-mm.
Oo. Saang bansa po ito galing at magkano ang per vaccine? Kasi alam natin medyo pricey po talaga siya. Though, syempre, libre naman ito para dun sa mga sa health center pupunta.
Mm. Yung pentavalent vaccine, uh, so the exact unit cost uh, escapes me right now, hindi ko siya kabisado. But I can assure na yung source niya, typically, ang unang nilalapitan ay ang ating uh, UNICEF, for example, tsaka W H O, kasi meron silang uh, directory ng mga pre-qualified. Ibig sabihin, assured tayo na safe ng mga supplier na to, yung mga bakuna galing sa kanila ay safe. So yun yung unang pinupuntahan natin. And just like any bidding process, competitive, mga marami, uh, maraming pumapasok na proposals na bids, tapos pipili tayo nung tamang presyo sa tamang kalidad.
Sorry, Asec, ah, makulit. Kasi nga, we are saying na alarming na ito, itong mga kaso ng pertussis at pwede naman mag-emergency, ah, acquire nitong mga bakuna.
Hmm.
Ba't di pa natin gawin?
Ginagawa natin. Yan yung, <laughs> yan yung reason kung ba't di kami nagbibigay ng timeline na bago, no? So yung June is uh, parang based on the regular processes, but we are exploring.
Okay.
Uh, hindi ako makakommit ngayon eh, kasi parang depende kung ano sabihin ng mga abogado namin, depende sa uh, procurement process, doon kami papasok sa pinakamabilis na paraan.
I see, I see.
Oh, at Asec Albert, ito po, last na lang. We know, the, we, we know, super busy po kayo <laughs> kahit Holy Tuesday na.
Oo. <laughs>
Asec, um, ano lang po siguro assurance sa public na mga natatakot na ngayon na yung nangyari sa COVID noon, hindi ganoon ang mangyayaring sitwasyon sa pertussis dahil sabi nyo nga po, hindi na ito bagong sakit.
Yes.
Alarming lang at nagdedeklara lang ng outbreak in some areas para makontain agad.
Opo, thank you uh, D J Chacha and uh, Sir Mon, no, uh, para sa pagkakataong ito. Mga kababayan, ang pertussis matagal na pong nandito, panahon pa ni Magellan. I say that because historically, kilala na ng medisina ang pertussis since the sixteenth century. Noong mga fifteen hundreds, panahon ni Magellan. At kaya ko po sinasabi yon, hindi po ito bagong kalaban. Hindi siya tulad ng COVID nineteen na nung dumating na bulaga tayong lahat. Ito po, kilala natin siya. Meron tayong mga gamot, may mga antibiotic laban dito. Mas mahaba lang yung gamutan pero proven na gumagana sila. At mahalaga, meron tayong bakuna. Naging re-emerging disease lang po to. Sinasabi natin re-emerging kasi dati kumalma na siya eh. Tapos uh, nagkaroon lang ng problema dahil nag-pandemic, may problema tayo sa supply dahil dun sa deliveries, et cetera. And nagkaroon din ng hesitation, meaning ang ating mga kababayan, hindi naman lahat, no, pero maraming mga kababayan ang nagkaroon ng agam-agam sa bakuna. So ngayon, tinutuwid natin isa-isa yung mga sitwasyon na yon para tumaas uli ang ating vaccination coverage at mapatulog uli itong pertussis. So hindi ho ito COVID nineteen, walang lockdown, hindi natin kailangan kabahan pero dapat alerto tayo.
Eto, mm, yes. Oo. Oo. Ayun nga.
Tama.
Sabi mo nga ano eh, alerto lang dapat. Hindi nakababahala pero dapat alerto tayo.
Mhm.
Hindi naman magkakaroon yan ng mga variants, ano, Asec, ano?
Ah, good good question. Uh, hindi siya virus, so wala siyang
Oo.
Wala, okey.
variant. Yan, oo.
Walang mutations na mangyayari kagaya sa COVID.
Oo, na ang daming mga X B, X B mga gano'n-gano'n 'no?
Oo, hindi siya ganon. Hindi to magkakaroon ng pertussis uh, max. Hindi siya <laughs> ganon. Hindi, may mga biruan dati na pertussis uh, upsize, pertussis ganyan. Hindi, hindi. Walang ganon, walang ganon.
Oo, wala, wala.
Oo.
Isa lang po ang Bordetella pertussis.
Oo.
Hindi siya nagmi-mutate katulad ng COVID nineteen virus.
Ito talaga, uh, Asec, last na last na lang po, yung mga extreme uh, heat-related illness na usong-uso ngayon, hindi lang sa mga bata, maging sa mga matatanda, para po makapag-ingat yung mga nakatutok sa atin.
Oy, ngayon. Mm.
Kasi kahapon umabot ng forty-two degrees Celsius sa Quezon City at inaasahan daw ngayon, ganun ulit.
Init 'no? Mhm.
Yes, no. So una, thank you D J Chacha. Yung forty-two degrees na sinasabi, malamang yan yung heat index, no. So
Oo,
Yes po,
abisuhan
yung init sa
oo.
natin ang ating mga kababayan, ay yung mga sinasabi ng ating mga weather forecaster, pakinggan nyo, pag sinabi nilang heat index, yan yung gusto natin marinig.
pakiramdam.
Kasi ang heat index, yung temperatura, tsaka yung pagkalagkit, yung humidity ng hangin. Pag sinabi nilang danger, ito na sa ating mga heat-related illnesses, ayaw natin magkaroon tayo ng heat exhaustion, kapaguran, at ating heat stroke, no, yung nahihimatay dahil sa init. Ang solusyon po dyan ay uminom lagi ng malinis na tubig. Magdala tayo ng mga reusable containers natin, no? Di naman kailangan branded, basta meron kang lalagyan na may malinis na tubig at uminom at palitan, syempre, baka mamaya naubos, di na natin pinalitan. Uminom tayo ng madalas during the day. Umiwas sa araw mula alas diyes ng umaga, umiwas magbilad mula alas diyes hanggang alas kwatro ng hapon. Sa ating mga kababayan na kailangan magtrabaho sa init ng araw, example, mga traffic enforcer, mga trabaho na nasa labas, pwedeng magkaroon ng mga regular breaks. Typically, every uh, one hour, mga magkaroon ng ten minutes, punta sa lilim. Huwag pong dire-diretso para hindi uminit ng todo yung ating uh, katawan. Yung ibang mga sakit, so uh, meron din tayong uh, sore eyes. So wag po tayong uh, lumabas kung tayo ay namumula ang mata at maghugas lagi ng kamay. Bungang araw, maligo po tayo kasi nagbabara yung ating uh, mga skin pores, sweat glands, no? Kaya nagkakaroon ng bungang araw. Rabies, panahon rin po ng rabies ngayon. Uh, ang solusyon po dyan, bakuna rin pero para sa mga aso. Kasi yung mga aso, pagka sila ay hindi nababakunahan, nagkakalat sila ng rabies. Um, there are many other diseases, drowning, uh, so umiwas tayo sa pagkalunod. Bantayan po natin ang ating mga chikiting habang panahon ngayon ng uh, ating uh, summer at gusto nating maligo.
Yan, si Asec Albert Domingo. Talagang klarong-klaro ang eksplanasyon.
Ihahabol ko sana, pati tigdas, tigdas, Asec, kasi sa B A R M merong outbreak ha, ng
Sige lang, go!
Ay, yes.
measles.
<laughs> Oh. Sige, mabilis lang sa tig...
Kasama rin ba yan sa mga sakit pag mainit ang panahon?
Tsaka sa mga bata din.
Sa bata din kasi.
Oo. Yung tigdas, uh, hindi siya heat-related, no? Pero it is something that we are also watching. Tama, meron tayong outbreak sa B A R M ngayon. Actually, nandun si S E C ngayon. Meron kaming mga colleagues, si S E C and a few other officials and staff. Nandun sila, kausap ang Ministry of Health B A R M. Umiikot sila ngayon, gumagawa ng tinatawag na outbreak response immunization. Meaning, kapag nakitaan na, I think sa Maguindanao, sa Lanao, may mga clusters na sinasabi na maraming mga nagkakatigdas, pinapaligiran yon ng binabakunahan para yung kalat ng ating uh, virus, virus ang sanhi ng measles, ay hindi uh, kumalat kagad, hindi malakas. So, yun ang sitwasyon sa measles, and uh, to update, there are around two point six million doses available nationwide. Mas marami pong available measles doses at nag-order pa tayo ng additional five million incoming. Kasi sabi namin, hindi pwedeng dyan lang tayo mag-stop. Kailangan magkaroon tayo ng pamalit na supply para na rin dun sa mga hindi pa bakunado sa measles.
Pero bakit po kaya nagka-outbreak sa B A R M, Asec?
Yung B A R M kasi, ang ating uh, lugar, it's, it's challenging yung geography. No? Marami tayong geographically isolated and developmental areas dun sa paligid natin. And also, napansin po namin yung hesitancy. Uh, sa aming uh, field visit doon, nakakausap natin yung ating mga kababayan, parang mas malaki yung takot dun sa bakuna kumpara sa takot sa measles. So gamitin ko na rin pagkakataon yan na kung tayo po ay kakabahan, pero wag hong kakakabahan ha, compared sa pertussis, yung measles mas nakamamatay po siya. So mas marami tayong bakuna sa measles, mas gamitin po natin yon at safe na safe yung bakuna sa measles.
Totoo yun. Oo.
And also para sa ating mga kababayan na Muslim, dahil sa B A R M nga po, nakausap po namin ang mga imam, no, sa lugar sa B A R M, and out of respect uh, for the religion, sabi nga nila, actually, in so far as Islam is concerned, there is no problem with the vaccine. You can ask po your imam, sa, yun po ang nasabi sa amin, pero para po ma-verify, pwede niyo pong tanungin sila.
Mm-hmm.
Safe na safe po yan, at siya po ay halal. Hindi siya haram, hindi siya bawal sa Islam.
Ayun.
Magpabakuna kasi po <laughs> mahirap, mahirap. Ah, mas ma- mas malala po talaga itong measles na to. Proven and tested na po yan, no?
Yeah.
Asec, maraming salamat.
Yes.
Na, na, na talaga nasulit na namin ang oras mo, sir.
Maraming salamat po, Asec Albert
<laughs>
You are always welcome, D J Chacha and Mon.
Domingo.
And regards kay Sir Ted.
Yes po, maraming maraming salamat mula nga sa Department of Health, Assistant Secretary Albert Domingo.
Makakarating po. <laughs>
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.